Kape, kape, kape. Ah, yo, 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 yo. Kape, kape. Ah. Wow. Yun. Oh, mga kaibigan. Sarap ng coffee. Pan, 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 pan. Ah. Maraming nagtataka, maraming nagtatanong. Yung sagot ko po sa tanong mo, sa tanong ninyo, all your questions to be answered. Lahat po ng agency sa Pilipinas ay tumatanggap po ng lagay. Yung mga lagay na walang mga bayag.
No, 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 no.
Lalo, mga kaibigan, tumatanggap yan ng mga SOP mula sa illegal sa buong bansa. Kahit sino pang agency yan, almost 500 to 600 agencies in the government ay tumatanggap po ng mga SOP. Maniniwala kayo at hindi. Totoo po yun. Lahat. Hindi lang isa, hindi lang si Pulano, hindi lang si Juan, hindi lang si Maria. Kundi lahat sila.
You tried it.
Diba? Ay tumatanggap at tumatangkilik ng mga pirang mula sa illegal. At maraming hindi nagbabayad ng buwis sa bansang Pilipinas. There is involving in tax evasion because marami silang pera. They are considered to be elite. They are considered to be oligarchs. Sino ba ito? Si Juan ba ito? Si Pablo ba ito? Si Maria, si Ingrata ba ito? Hindi. Hindi. Hindi lang isang tao yan. Dami yan. Pag ordinaryong nasa mababang ranggo ang nagkakasala ng maliliit lamang ng pagtanggap ng isang mga bribery na yan, ay matatanggal agad yan sa serbisyo. Pero yung kumukulimbat at tumatanggap ng SOP mga malalaking milyon-milyon na pera na mula sa illegal at mula sa gobyernong pera, ay lahat po yan ay hindi pa nakukulong hanggang ngayon. And they are considered themselves to be an elite. Di ba? Yan po dito sa Pilipinas. Yan po ang ating bansa. Lahat, lahat ganun.
Sapagkat ang kanilang isipan, eh, tatanggapin natin to, di ba? Pira-pira lang ang buhay, di ba? Kaya yung mga matutuwid na nasa pagsiserbisyo sa bayan, until now walang pera. But inaantay po namin ang pera na walang hanggan na mula sa Diyos. Yan lang po ang para sa akin. Eh, ewan ko ba sa iba? Strong mindset and strong character to be possessed in my mindset. Because I don't have in the four of hippocampus, which is the part of the brain, to recognize, to deliver, to contribute as a driver of the whole of the brain of the human, even the animals, all the existing and the living things as a considered, and there is a brain and there is a hippocampus.